Ayan, good morning mga idol. Today is Wednesday. Araw ngayon ng Miyerkules. Panibagong araw, panibagong hamon sa buhay mga idol. Thanks God sa pagbangon araw-araw. Salamat sa paggigising araw-araw para magpatuloy sa buhay, para sa pamilya mga idol. Medyo maganda-ganda na ang panahon. Maliwalas na ang ating kalangitan at talaga'y sisikat na ng araw. Ganda ng farm dyan, oh. Parkingan. Mahilig din sa manok. Sabongero din ang may-ari dyan. Pag umaga talaga ang tao, talipapa. Talipapa. Tatawanan ka lang, pero ngayon kasi wala pa naman nangyayari. Una pa lang pa mangyayari. Baka magulat sila, balang araw gumaya na. Ganun ang buhay. Kaya tayong mga Pilipino, huwag tayong pang ano sa mga kapwa natin kasi hindi natin alam kung anong mangyayari sa kanya, sa kanyang future. Balang araw, eh, lalo na't gumagawa ng hakbang, eh, kung wala talagang mangyayari, asahan mo yan. Pero kung meron namang ginagawa, sabihin niya, may mangyayari. May future na maganda na mag-antay sa kanya. Kasi gumagawa siya ng ano para umasinso sa buhay. Hindi yung nangarap ka, wala namang aksyon. Walang kwentang mga pangarap yan, hanggang sa pangarap lang. Dami mong pangarap pero hindi ka naman gumagawa.
Maikli lang ang buhay, kaya gumawa tayo habang bata pa at may kalakasan. Kasi balang araw, magiging pabigat ka na rin. Ikaw na ang pagsisilbihan kasi hindi mo na kaya magtrabaho. Pabigat ka na lang. Ayaw ko naman din sana mangyari yung mga ganyang bagay. Kaya napapaisip ako balang araw, hindi ako maging pabigat kahit matanda na ako. Yung tipong hindi ka na makapagtrabaho dahil may nararamdaman ka na. Ganito lang talaga ang buhay kung iisipin natin, mga idol. Habang tumatakbo ang oras, panahon, maraming pagbabago. Hindi yung hindi mo pa iniisip yung mga bagay na kasi ini-enjoy mo pa yung saya, kasayahan sa buhay. Hindi ka gumagawa habang maaga pa para magkaroon ng magandang buhay. Pahiga-higa, tamang shot, tamang galawan. Minsan eh, pahiga-higa lang. Tatamad-tamad sa buhay. Eh, pagdating ng panahon, pagtanda mo, saka na lang palamunin. Pabigat. Pabigat na pabigat talaga. Habang ano, kaya naman tayo, mga idol, eh, pinasok natin yung mga ganito sa social media kay Meds, Lola Meds. Hindi ko naman hangad na sumikat. Ang ano ko lang dito, purpose talaga, Na-inspired ako sa mga ibang vlogger na talagang merong kita sila dito. Ibig sabihin, may kumbaga kung pinasok ko to, merong halaga. Kahit siyempre paglalaanan mo talaga ng oras to kasi kagaya din sa trabaho. Pero dito, ano lang naman, makapag-upload ka lang ng video, goods na. Okay na, pwede ka nang gumawa sa ibang mga bagay-bagay. Ay, maiba ako. Ang buhay, ganun talaga. Isipin mo lagi kung paano ka aasenso at anong hakbang ang unang gagawin mo. Basta lagi mo iisipin, kita, pagkakakitaan. Pwede kang kumita, lalo na sa mga online. Talagang padiskarte ka. Diskarte lang talaga mga idol sa buhay. Kailangan tiyaga, pagsisikap, pursigido sa buhay para umasenso ka. Huwag kang makontento sa mga bagay na tama lang. Umiikot ka lang sa ganong sistema. Nagtatrabaho ka, kulang pa. Pagbayad sa bahay, tubig, kuryente. Minsan wala natitira sa sahod mo, nagkakautang ka pa. Kaya dyan lang umiikot yung buhay mo sa ganon kung hindi ka gagawa ng way para magkaroon ka ng extra income. At doon mo naman kukunin yung magiging savings mo kung sakali na makakaipon ka. Dahil nga ay sakto lang ang sinasahod mo, ibig sabihin gumawa ka ng way para magkaroon ka ng savings. Yan ang mahalaga. Sabi nila, asenso ka. Asenso ka dito kahit saan ka magpunta, asenso ka. Depende lang sa diskarte sa buhay.
Dito, oo. Kahit saan naman eh, kahit saan. Mapalayo ka nga, ibang bansa, pero isang malaking pagkukulang yan para kung may mga pamilya ka. Kasi iniwan mo yung mga anak mo dahil lang sa trabaho at matustusan ang pangangailangan nila. Naghahangad ka ng magandang buhay. Pwede naman dito gawin mo, Pilipinas. Basta tamang diskarte lang. 500, 500 araw-araw. Ewan ko lang. Kahit pa 20-20 nga lang araw-araw. Tuwing sahod. Budgetin mo yung kanong 20 araw-araw o 50, kukunin mo. Kano yun sa isang buwan. Dito na nga tayo mga idol. Savings, savings talaga pinaka the best. Hindi yung puro gastos lang. Dito pa rin tayo.
Habang buhay, sabi nga nila, ika nga nila, huwag kang mawalan ng pag-asa. Tibayan lang ang iyong puso't damdamin. Nandito na tayo, mga idol.